Aries, sino ba ang nasisiyahan pag ikaw ay nananalo? Dapat mga kasamahan mo sila ang iyong balatuhan, ang unang bigyan dahil magbibigay ng swerte, at pag may naipanalo na ay pwede nang umayaw para kinabukasan ay okay na masayang makapaglalaro. Aries, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 8 hanggang alas 11:05 ng umaga, may ikatatalo na 52 negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 3:15 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:15 na madilim, may ikatatalo na 53 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay gold, dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo para matalo. Taurus, sino ba ang nasisiyahan pag ikaw ay nananalo? Dapat mga kasamahan mo sila ang iyong balatuhan, ang unang bigyan dahil magbibigay ng swerte, at pag may naipanalo na ay pwede nang umayaw para kinabukasan ay okay na masayang makapaglalaro. Taurus, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 4 hanggang alas 7:15 ng umaga may ikatatalo na 50 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 5:10 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:05 na madilim, may ikatatalo na 53 minutong negatibo. Gemini, sino ba ang nasisiyahan pag ikaw ay nananalo? Dapat mga kasamahan mo sila ang iyong balatuhan, ang unang bigyan dahil magbibigay ng swerte, at pag may naipanalo na ay pwede nang umayaw para kinabukasan ay okay na masayang makapaglalaro. Gemini, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 8 hanggang alas 11:15 ng umaga may ikatatalo na 53 minutong negatibo, at sa hapon sa ala-una hanggang alas 4:05 ng hapon may ikatatalo na 50 na minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 6 hanggang alas 9:15 na madilim, may ikatatalo na 53 minutong negatibo. Umiwas ka sa player madaldal at sa kulay orange, dahil kukuhanan ka ng oras mong swerte.
Cancer, sino ba ang nasisiyahan pag ikaw ay nananalo? Dapat mga kasamahan mo sila ang iyong balatuhan, ang unang bigyan dahil magbibigay ng swerte, at pag may naipanalo na ay pwede nang umayaw para kinabukasan ay okay na masayang makapaglalaro. Cancer, sa oras na umagang paglalaro ay alas 7 hanggang alas 10:05 ng umaga may ikatatalo na 53 negatibong minuto, at sa hapon sa ala-1 hanggang alas 4:10 ng hapon may ikatatalo na 55 a negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:05 na madilim, may ikatatalo na 50 minutong negatibo. Leo, sino ba ang nasisiyahan pag ikaw ay nananalo? Dapat mga kasamahan mo sila ang iyong balatuhan, ang unang bigyan dahil magbibigay ng swerte, at pag may naipanalo na ay pwede nang umayaw para kinabukasan ay okay na masayang makapaglalaro. Leo, sa oras na umagang paglalaro ay alas 5 hanggang alas 8:15 ng umaga, may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 5:05 ng hapon may ikatatalo na 50 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:15 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Malalapad na labi at malalaking tainga ang iiwasan dahil sila magdadala sa iyo ng ikakatalo at kulay asul. Virgo, sino ba ang nasisiyahan pag ikaw ay nananalo? Dapat mga kasamahan mo sila ang iyong balatuhan, ang unang bigyan dahil magbibigay ng swerte, at pag may naipanalo na ay pwede nang umayaw para kinabukasan ay okay na masayang makapaglalaro. Virgo, sa oras na umagang paglalaro ay alas 5 hanggang alas 8:15 ng umaga may ikatatalo na 54 na negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 5:15 ng hapon may ikatatalo na 50 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 6 hanggang alas 9:15 na madilim, may ikatatalo na 50 minutong negatibo. Iwasan mo ang player na mayabang magsalita, dahil kukuhanan ka niya ng swerte, at kulay green ang isa pang iiwasan.
Libra, sino ba ang nasisiyahan pag ikaw ay nananalo? Dapat mga kasamahan mo sila ang iyong balatuhan, ang unang bigyan dahil magbibigay ng swerte, at pag may naipanalo na ay pwede nang umayaw para kinabukasan ay
Okay na masayang makapaglalaro. Libra, sa oras na umagang paglalaro ay alas 8 hanggang alas 11:10 ng umaga, may ikatatalo na 50 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4 ng hapon may ikatatalo na 52 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:15 na madilim, may ikatatalo na 53 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pink dahil kamalasan sa iyo ang magagawang maibibigay, at sa player na kabastusan ang mga nasasabing salita.
Scorpio, sino ba ang nasisiyahan pag ikaw ay nananalo? Dapat mga kasamahan mo sila ang iyong balatuhan, ang
unang bigyan dahil magbibigay ng swerte, at pag may naipanalo na ay pwede nang umayaw para kinabukasan ay okay na masayang makapaglalaro. Scorpio, sa oras na umagang paglalaro ay alas 3 hanggang alas 6:10 ng umaga, may ikatatalo na 53 negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 3:15 ng hapon may ikatatalo na 50 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:15 na madilim, may ikatatalo na 52 minutong negatibo.
Sagittarius, sino ba ang nasisiyahan pag ikaw ay nananalo? Dapat mga kasamahan mo sila ang iyong balatuhan, ang unang bigyan dahil magbibigay ng swerte, at pag may
naipanalo na ay pwede nang umayaw para kinabukasan ay okay na masayang makapaglalaro. Sagittarius, sa oras na umagang paglalaro ay alas 8 hanggang alas 11:05 ng umaga, may ikatatalo na 51 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 5:05 ng hapon may ikatatalo na 53 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:15 na madilim, may ikatatalo na 51 minutong negatibo. Magsuot ka ng damit na may kulay red at magkakaroon ka ng maayos na swerte para manalo.
Capricorn, sino ba ang nasisiyahan pag ikaw ay nananalo? Dapat mga kasamahan mo sila ang iyong balatuhan, ang unang bigyan dahil magbibigay ng swerte, at pag may naipanalo na ay pwede nang umayaw para kinabukasan ay okay na masayang makapaglalaro. Capricorn sa oras na umagang paglalaro ay alas 5 hanggang alas 8:05 ng umaga, may ikatatalo na 53 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 5:05 ng hapon may ikatatalo na 50 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:10 na madilim, may ikatatalo na 53 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay silver at sa player malakas ang amoy na pabango, kukuha sa iyo sila ng oras na swerte. Aquarius, sino ba ang nasisiyahan pag ikaw ay nananalo? Dapat mga kasamahan mo sila ang iyong balatuhan, ang unang bigyan dahil magbibigay ng swerte, at pag may
Naipanalo na ay pwede nang umayaw para kinabukasan ay okay na masayang makapaglalaro. Aquarius sa oras na umagang paglalaro ay alas 7 hanggang alas 10:10 ng umaga, may ikatatalo na 53 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 5:15 ng hapon may ikatatalo na 50 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:15 na madilim, may ikatatalo na 51 minutong negatibo, magbibigay sa iyo ng kamalasan ay kulay yellow.
Pisces, sino ba ang nasisiyahan pag ikaw ay nananalo? Dapat mga kasamahan mo sila ang iyong balatuhan, ang unang bigyan dahil magbibigay ng swerte, at pag may naipanalo na ay pwede nang umayaw para kinabukasan ay okay na masayang makapaglalaro. Pisces sa oras na umagang paglalaro ay alas 3 hanggang alas 6:15 ng umaga, may ikatatalo na 50 negatibong minuto, at sa hapon sa ala-una hanggang alas 4:15 ng hapon may ikatatalo na 52 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:15 na madilim, may ikatatalo na 56 na minutong negatibo.